May na-receive tayong question na related sa transmission at ang question niya sa atin is paano daw ba niya mapapatagal yung buhay ng kanyang transmission or paano niya i-maintenance ang kanyang transmission. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, naka-receive tayo ng isang senaryo, no? Nagpalit daw kasi siya ng bagong transmission. Unfortunately, nasira yung kanyang transmission at ngayon siguro aalagaan niya na talaga, no? So, paano nga ba natin mapoproteksyonan or maaalagaan ang ating transmission? Well, dalawa lang naman yan eh. Proper maintenance and proper use. So, in terms of maintenance, ang maintenance lang naman ng transmission is yung pagpapalit ng oil at pagpapalit ng filter. Pero ito sa automatic, normally, meron niyang filter. Pero sa manual, normally wala siyang filter. So kung sakali man, kung automatic man yan, i-check ninyo kung ilan yung filter niyan. Kasi may mga matic na dalawa yung filter, may iba isa lang. Okay. Then, yung oil na gagamitin ninyo. Kasi sa automatic may ATF at may CVT. Then, bawat brand may iba-iba ring specific na ATF or CVT na ginagamit. Kaya ang pinaka-advice ko sa inyo, pag automatic yung kotse ninyo, doon na lang kayo sa kasa bumili ng oil. Okay? Para sigurado at wala kayong magiging problema. Ngayon, sa manual naman, hindi naman gaanong maselan yan. So, gear oil lang naman yung ginagamit dyan. So, sundin ninyo yung recommended. Normally, ang transmission oil, pinapalitan yan every 40,000 kilometers or 2 years. Although, sabi ng iba, pwede naman daw i-extend. Okay, may mga transmission oil ngayon na up to 80,000 kilometers yung kaya niyang itagal. Pero para sa akin, ano, mas good pa rin yung 40,000 kilometers or every 2 years. Pwede naman natin extend yan kahit konti, no? Halimbawa, hindi natin na-accumulate yung kilometer, pero sa months, medyo lapses tayo. Pwede natin extend kahit 2.5 years, okay pa yan. Wala pa kayong magiging problema dyan. Now, yon sa proper use. Siyempre, kung manual yan, ikaw yung nagde-decide kung ano yung ikakambyo mo. Dahan-dahan lang sa pagkambyo, okay? Kumbaga yung garalgal, iwasan natin yan. Then sa matic naman, eh, iwasan naman natin dyan yung parang nilo-launch natin, yung parang nira-rocket ship natin yung sasakyan natin. Kumbaga proper use. As much as possible, pag gumagamit tayo ng sasakyan, smooth lang. Kumbaga tumatakbo siya ng smoothly, walang biglaan, wala yung biglang garalgal or everything. Smooth lang yung paggamit and for sure naman na magtatagal yung inyong transmission. So, yun lang yung masasuggest ko inyo. Proper use, proper maintenance, for sure naman na magtatagal ang inyong transmission sa inyong sasakyan.